Ikaw, ah, ang ganda-ganda pa ng... Oh. Smile, my baby! Smile! Bro, smile! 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 Galing ah. Ay! Galing! La, la, la! Smile! Smile! Smile, baby! Oh, wake up! Arr! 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 Hoy, bata! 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 Anak ka ba ni Roda? Ala! <laughs>
Mga kauban niya estudyante.
Ay, mga estudyante din na luma.
Wait lang.
Ng mga katutubo. Ah,
Kita gihapon, sir.
Yummy.
tita. Ah, okay. Ah, sige, sulod muna natin sa kwarto.
Ay, galing ah.
Hmm. Balik ka. <laughs> Ah, okay. Ah. Halika. Halika, akit ka. Oh, ah, paman, may kuryente dito. Ah, mayroon na ah. Sige. Sige, akit. Ano pala yung boarding house mo? Well, paliyog lang ako sa tao, ha? Ah, yeah, yeah. Ah, okay. Sige, lingkod mo din. Paano ka natutulog dito, Day? Pasok. Ay, kumot ka dito? Okay. Okay. So, yan. Galing po siyang school. Break time nyo? Okay. So, at least naka tinupad niya yung sinabi niya po sa atin na kahit siya hindi makapasok ay wala siyang boarding house.
Ayaw na?
So, ngayon nandito siya sa kanyang tinutuluyan. So, pagtsatsagaan na lang muna kahit ganito para lamang makapasok. O break time niya lang po. O masaya ka ba?
Masaya, sir. Sobrang saya-saya, sir.
Hmm. Oh. At least, uh, sobrang saya niya kasi nakapasok na po siya. Pasensya na po doon sa maingay, hindi natin pwedeng patigilin kasi malayo.
Beautiful eyes.
Naririnig lang yung nakikinig ba?
Beautiful eyes.
Okay. So, uh, grade ano ka Na nga.
Ay!
So, grade eight po siya, si baby.
Ay, yummy.
Okay, so kanina, pumasok kami, baon ka? Anong baon mo?
Galing nga, maubos mo na yung ano, kalabasa.
Bugas, anong sudan?
Ay, natapon.
Ah, chicken? Oh, wow. O, di ba meron na siya?
Bayan, bata.
Fried chicken. O, dati, papasok siya.
Ay,
Wala siyang ano, walang ganon. Walang pagkain. Oh, karoon na.
bayan.
Bumili, bumili ka na doon ng sapatos? Patingin? Ay, wow!
Bayan.
O, anong pa binili mo?
Ang bayan.
Ganyan.
Mm.
Okay. Oh, ah, sakto. Okay. Tapos, meron kaming galing dun sa ano, sa package.
Mm.
Kanina. Kasi, nag-unbox kami ng package.
Beautiful eyes, ang bata ah. ah. Wala na. No more? Mm.
Ayan.
Isa pa.
<laughs> Ganda? Ay, wow! <laughs> Dalawa yan eh. Oh, yung isa pwedeng nakaganito.
Wala na.
Oh, ayan.
Wala na. Umihi ka na naman. Ha?
Hindi ko muna talaga siya.
Kunin muna eh.
Iniisip ko kung sino.
Adjust, just.
Oh, ito jacket. O, dito na lang siya.
Ay! Oh.
Yeah. Oh. Oh, ito din.
Oh, wag may ano sa ano niya.
Oh. Ah. Ah. Oh.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, Ninang. Happy New Year. Ingat ka dyan.